Morning, good morning. Good morning guys. Kain tayo. Likay, kain tayo guys. Oh. May embutido, may oh, sarap karne. Hotdog. Mm, okay. May pancit. <laughs> Ay, may hotdog. Kain tayo guys, likay, kain tayo. Good morning. Mm. Embutido muna. Sarap. Mm. Mm. Hotdog. Konti lang yung kain natin. Mahirap na. Mamaya, maano tayo. Mahirap na may blood. Mm. Embutido, kain tayo. Ayan, embutido. Gawa namin yan guys, gawa. Ayan. Sariling gawa. Ayan. Ha? Sarap kumain. Ayan, linakit, kain tayo. Hmm? Hmm? Sarap ng embutido. Hmm? Sarap guys. Hmm? Hotdog. Hmm. Dito naman tayo, karne. Hmm? Sarap. Hmm? Pancit canton. <laughs> Hmm? Hmm. Sarap. Hmm. Hmm. Hmm, sarap. Sarap. Hmm, sarap guys, sarap.
Mm. Kumain ng embutido. Mm. Sarap guys. Mm. May pansit. Mm. Mm. Karne, konti lang. Mm. Mm. Ha? Hmm, masarap ako. Tama na, hindi ko na kaya, ha? Yan, thank you, thank you so much sa inyo lahat. Maraming salamat. <laughs> Busog na ako. Thanks God. Yan. Salamat. At sa inyong lahat, thank you so much sa mga walang sawang sumusuporta sa akin. Thank you so much. Hanggang sa muli guys. Bye-bye.